Mga tol, share ko nga pala sa inyo. Uh, alam nyo ba mga tol, pwede dito mag-YouTube sa ating stock na car stereo mga tol. So kung wala ka pang pambili ng uh, Android car panel mga tol, so pwedeng pwede muna itong pagtiyagaan mga tol. So ito mga tol, ayun, no? YouTube po yan mga tol, yan. So pwedeng pwede nyo po muna pagtiyagaan to mga tol. So try natin mag-play. Ayan, no? Mahal po kasi mga tol, sa six thousand to seven thousand yun mga tol eh. Uh, so yun mga tol, panoorin nyo lang tong video na to at ituturo ko sa inyo kung paano nga ba mag-YouTube dito sa ating stock panel mga tol ng ating Toyota Vios. Kahit anong uri po ng sasakyan mga tol, basta naka Apple CarPlay at Android CarPlay, pwedeng pwede nyo po itong gawin. So yun mga tol, tara, umpisa na natin, panoorin nyo na. Hello sa inyo mga tol, uh, gagawin pala natin Android to mga tol. Kumbaga pwede tayo dito mag-YouTube. So gamit lang tayo ng cable mga tol at uh, cellphone. Kaya ginagawa ko po ito kasi nga ang ating uh, ito ay hindi pa siya ano ka yung Android na pwede ka dito mismo mag-type na mag-YouTube mga tol. So kakailanganin natin ng cellphone saka itong charger. So ito mga tol, umpisa natin ha. Una mga tol, isaksak natin. Yan. Ah, pagsaksak natin mga tol, pindutin nyo lang tong ano, uh, transfer files and Android Auto. Pindutin nyo lang yung mga tol, no? So pag okay na mga tol, yan, makikita nyo, di ba? Yan. Ang gagawin natin mga tol, pupunta tayo sa Google Chrome. Meron tayong i-download dito eh. Uh, i-type nyo lang yung ito, ito. Tatlong A saka D. Hmm, pindutin, sundan nyo lang mga tol ha. Tapos hanapin nyo rito mga tol ito. Yung may hugis na sasakyan, ayun, oh, may logo na sasakyan. Ayan, yung may logo na sasakyan mga tol. Pindutin nyo yan. Eh, yan. Pagkatapos yan mga tol, i-download nyo. Ito, i-download A P K. Yan. Pagkatapos yan mga tol, download for free, di ba? So scroll lang natin pababa, scroll. Scroll and scroll and scroll and scroll. So titingnan lang natin dito mga tol. Yan, okay na, okay na. I-download nyo na mga tol. Download for free. Download for uh, V one point four point four mga tol. Okay. Download now.
Mm, download anyway mga tol. Ganyan talaga yan mga tol. Nagaganon talaga siya. Details. Punta tayo sa details. Ayan na. Para pwede na tayo mag-YouTube dito mga tol. Kasi ito kasi mga tol, yung uh, uh, Android Android CarPlay, uh, hindi tayo pwede mag-YouTube. So mangangailangan tayo ng apps na ito, A A A D, para makapag, makap, makapanood tayo dito ng YouTube mga tol. Wala pa kasi tayo pambili ng ano eh, ng uh, panel na Android car panel mga tol. Wala pa tayong pambili nun. Mahal kasi yun, nasa ano yun eh. Uh, nasa six thousand to seven thousand yun mga tol. Ayan. Pwede po ito sa lahat ng ano ha, sa lahat ng sasakyan. Gawin nyo lang tong setup na to sa lahat ng uri ng sasakyan na merong Apple CarPlay at Android Android CarPlay mga tol. Lahat po ng uri ng sasakyan, basta meron kayong Apple CarPlay at saka Android CarPlay. Gawin nyo na, sundan nyo lang itong ginagawa ko. So hindi naman siya nagkakalayo at parehas lang naman siya. Ngayon, pindutin nyo na ito mga tol. Install na natin. Sundan nyo lang. Tapos open up. Open application tayo mga tol. Tapos uh, okay na tayo niyan. Mm, ayan nyo na, okay nyo lang yun mga tol. Mm, tapos pindutin nyo lang yan mga tol. Yes nyo lang yan, okay na yan. Tapos pumunta kayo dito mga tol sa Car Steam. Ito, Car Steam ha. Allow. Ito mga tol, pindutin nyo yung allow. Kasi pag hindi nyo pinindot yung allow, hindi gagana yan. Car Steam. So pindutin nyo yung mga tol ang ano, um, Car Stream two point zero by uh, Chris Christakos. So yun. Ayan, walang ganyan.
Hmm,
So ayan na mga tol. I-install mo yung ano, lapit-lapit mo lang konti. Uh, wait, i-ano muna natin to, wait. I-install nyo yung mga tol, yung YouTube na yan. I-install nyo yan. Ayan. Pag install natin yan, automatic, nandito na yan sa ano. Dito natin, pwede na tayo mag ano, open. Ayun. Okay mga tol. Ito mga tol, pindutin nyo tong while using the app. While using the app mga tol. Ayun. Allow. Mm. Ayun, okay na mga tol. So, So ayan na mga tol, oh. Nakaload na tayo ng YouTube. Andito na siya mga tol ha. Andyan na siya. Yan, ayan na mga tol. I-edit sa car steam. Tapos mga tol, ah, pindutin nyo lang tong ano. Ayan, oh. Pag pindot nyo yan mga tol. Ayan, nakikita nyo yan mga tol. Car steam. So ibig sabihin mga tol, ayan oh. Lumipat na siya rito. Ayan, tapos uh, pindutin natin yan. Pindutin natin ang car steam. Ayan. So ayun mga tol. Instant, uh, nasa ano na tayo? Uh, instant uh, YouTube na mga tol. Sige, try natin. Ayun oh. Try natin mga tol ha.
Mas enjoy ang snack time pag may snack Kakulitan with Royal. New Lactacyd Feminine Wash Cool Sensation with essence
So ayun mga tol oh. <clears throat> Nakikita nyo mga tol? Pwede na tayo mag YouTube, di ba? <laughs> Ano, ayos talaga no.
Lactacyd Cool Sensation.
Ayun mga tol. Ayos yun no. <clears throat> So ayun lang mga tol, okay okay talaga yung gawa natin no. Stock lang to mga tol.